Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang bundok na hindi natutulog. Isang diwata na minahal ang isang mortal. At isang sumpang tumawid sa daan-daang taon na pananahimik. Sino si Maria Makiling sa likod ng mga alamat? Pag-ibig ba talaga ang dahilan ng kanyang pagkawala, o may mas malalim na lihim sa bundok na ito? Isang gabi, may lalaking akyat sa bundok. At doon niya matutuklasan na ang alamat ay totoo, at siya mismo ang bahagi ng sumpa. Pero ano ang mangyayari kapag ang nakaraan ay biglang bumalik? Kapag ang isang pangako ay gustong tuparin ng kaluluwa, kahit matagal nang patay ang katawan? Kung gusto mong marinig ang buong kwento na Ang Huling Pag-ibig ni Maria Makiling, at malaman ang misteryong bumabalot sa bundok na ito, pakinggan mo hanggang dulo dahil ang wakas ay hindi mo inaasahan. At kung gusto mo pa ng ganitong mga kwentong puno ng hiwaga, pag-ibig at alamat, mag-subscribe ka ng gayon. At i-comment ang gusto mong susunod na kwento na gusto mong madiscover natin. Sa gitna ng kagubatan na Makiling, may isang tinig na bumubulong tuwing dapit-hapon, malamig, malungkot, at tila nagmumula sa hangin mismo. Babalik ka pa ba? Iyan ang tanong na dinadala ng hangin sa bawat dahon, sa bawat patak ng ulan na bumabagsak sa lupa. Matagal nang tahimik ang bundok. Ngunit gabing iyon, muling nagliwanag ang ilalim ng mga puno, tila may isang diwatang nagising mula sa mahabang pagkakatulog. Si Maria Makiling. Ang diwata ng bundok na minsang minahal at nasaktan ng isang mortal. Tahimik siyang naglakad sa tabi ng batis, ang kanyang mga paa ay hindi lumulubog sa tubig. Ang buwan ay kanyang saksi at ang mga bituin ay tila nagluluksa. Wala nang naniniwala sa mga diwata, mahina niyang sabi, ngunit ako'y nananatili naghihintay. Isang gabi, sa paanan ng bundok, dumating ang isang lalaking estranghero. May dalang kamera, notebook, at kakaibang tanong sa kanyang mga mata. Si Elias, isang mananaliksik na gustong tuklasin ang mga alamat ng Laguna. Ngunit hindi niya alam, ang kwento na kanyang hinahanap ay siya mismo ang magiging bahagi nito. Habang umaakyat siya sa masukal na daan, naramdaman niya ang malamig na hangin na tila humihinga. May mga bulong. May mga aninong dumadaan sa gilid ng kanyang paningin. At sa di kalayuan, isang babae, nakatayo, nakatingin sa kanya. Hindi mo dapat pinapasok ang bundok na ito, sabi ng babae, mahina ngunit malinaw. Ang kanyang tinig ay parang awit, at ang kanyang mga mata ay tila nagdadala ng liwanag ng buwan. Ngunit ikaw ba si Maria Makiling? Tanong ni Elias, halos pabulong, halos hindi makapaniwala. Ngumiti siya, ngunit may lungkot sa ngiting iyon. Ang pangalan ko ay matagal nang kinalimutan ng mga tao. Lumapit siya ng dahan-dahan at sa bawat hakbang ay tila humihinto ang oras. Ang paligid ay nagbago. Ang mga puno ay kumikislap, ang hangin ay may halimuyak ng bulaklak at ang tubig sa batis ay naging malinaw na parang salamin. Sa salamin na iyon, nakita ni Elias ang kanyang sarili, ngunit hindi siya nag-isa. Sa kanyang tabi, naroon si Maria nakangiti, nakatingin sa kanya na parang matagal na silang magkakilala. Hindi mo ako kilala, Elias, bulong ng diwata, pero ako ang huling pag-ibig na hindi mo naalala. Tumigil ang kanyang paghinga.
Anong ibig mong sabihin?" Ngunit bago pa siya makasagot, umihip ang hangin ng malakas. Ang paligid ay biglang nagdilim at ang mga bulong ay naging iyak. Sa di kalayuan, may kumikislap na liwanag, parang apoy, parang alaala. At sa apoy na iyon, nakita ni Elias ang isang eksena. Isang lalaki, suot ang lumang kasuotan, nakaluhod sa harap ni Maria, may hawak na gintong kwintas. "Babalik ako," sabi ng lalaki, "pangako, babalikan kita." Ngunit ang apoy ay naglaho. At sa katahimikan ng gabi, narinig muli ni Elias ang tanong na unang bumulong sa hangin. "Babalik ka pa ba?" Nanatiling nakatayo si Elias sa gitna ng dilim, nanginginig, habang ang tanong ay paulit-ulit na umukit sa kanyang isipan. Babalik ka pa ba? Hindi niya alam kung saan nanggagaling ang tinig, sa hangin ba, sa diwatang nasa harap niya, o sa isang alaala na matagal nang nakabaon sa kailaliman ng kanyang kaluluwa. Dahan-dahan siyang lumapit kay Maria. Ang liwanag mula sa buwan ay dumampi sa kanyang mukha, at doon niya nasilayan ang kagandahan nitong hindi maipaliwanag, ang mga mata nitong tila may dagat ng lungkot, ang balat na kumikislap sa dilim, at ang tinig na may bigat ng mga siglo. "Maria!" Ngunit bago pa niya maituloy, itinaas ni Maria ang kanyang kamay. "Wala ka nang kailangang sabihin," bulong niya. "Ang oras ay umikot lamang at ang mga kaluluwang nakatali sa pangako ay laging nagbabalik." Napatigil si Elias. "Anong ibig mong sabihin?" Ngumiti si Maria, ngunit iyon ay ngiting puno ng pait. "Isang libong taon na ang lumipas, Elias. Ngunit ang iyong pangako ay hindi pa rin naglalaho." Tumigil ang kanyang puso. "Hindi maaari, ako'y ipinanganak lamang tatlumpung taon na ang nakalipas." Ngunit tumingin lang si Maria sa kanya, at sa bawat segundo ay parang bumibigat ang hangin. "Hindi ang katawan mo, Elias," sabi niya, "kundi ang kaluluwa mo." Sa sandaling iyon, ang paligid ay tila nagbago. Ang mga puno ay kumurap, at ang kagubatan ay naging parang anino ng nakaraan. Ang mga dahon ay nagiging abo, ang mga ilaw ng alitaptap ay nagiging mga bituin. At sa harap niya, nakita niya ang isang lumang panahon, mga taong nakasuot ng baro't saya, mga kawal na may tabak, at si Maria nakatayo sa ilalim ng parehong buwan, hinihintay ang isang lalaking nakasuot ng armor. Ang lalaki ay hawak ang gintong kwintas, ang parehong nakita ni Elias sa apoy kanina. "Pangako ko," sabi ng lalaki, "kapag natapos ang digmaan, babalik ako. Hindi ko iiwan ang ating sumpa." Ngunit ang langit ay nagdilim. Ang mga sundalo ay bumalik na duguan. At si Maria, sa loob ng kagubatan, ay naghihintay hanggang ang kanyang mga mata ay mapuno ng luha. Araw, buwan, taon, hanggang ang kanyang luha ay maging ulan, at ang kanyang paghihintay ay maging alamat. Pagbalik sa kasalukuyan, huminga ng malalim si Elias. "Kung ako nga siya," mahina niyang sabi, "bakit ako muling isinilang?" Tumingin si Maria sa kanya, ang mga matay naglalaro sa pagitan ng pag-asa at takot. Dahil ang mga pangakong hindi natutupad ay hindi kailanman namamatay. Lumapit siya, inilagay ang kamay sa dibdib ni Elias at doon niya naramdaman isang tibok, mahina, ngunit pamilyar. Iyan ang puso ng lalaking nangako sa akin noon. Iyan ang puso ni Alon. Alon.
Ang pangalan ay kumislap sa isipan ni Elias na parang kilat. Mga larawan ang dumaan sa kanyang isip, isang lalaking nakasakay sa kabayo, may hawak na espada, nakangiti sa isang diwata sa ilalim ng ulan. Siya iyon. At si Maria ang babaeng matagal niyang iniwan. Ngunit bakit siya bumalik ngayon? Bakit ngayon, sa panahong ang mga alamat ay ginawang kwento na lang sa eskwelahan? May dahilan, sabi ni Maria, na tila nabasa ang kanyang inisip. May paparating na bagyo, Elias. Hindi ulan o hangin, kundi sumpa. Nagsimula siyang lumakad, at sinundan siya ni Elias papasok sa mas madilim na bahagi ng kagubatan. Ang lupa ay basa, ang hangin ay mabigat, at ang mga tunog ng gabi ay nagiging bulong ng mga nawawalang kaluluwa. Matagal ko nang pinoprotektahan ang bundok na ito, sabi ni Maria. Ngunit sa tuwing may nagbabalik na kaluluwa, lumalakas din ang mga anino. Anino, tanong ni Elias. Tumingin siya sa paligid at doon niya nakita. Mga mata, kumikislap sa dilim. Mga hugis na parang tao, ngunit walang mukha. Iyan ang mga kaluluwang hindi nakabalik, paliwanag ni Maria. Mga taong nagsinungaling, nagbenta ng lupa ng bundok, nagwasak ng kagubatan. Mga nilalang na pinagmamasdan mo araw-araw, ngunit hindi mo nakikita. Nanginginig si Elias. Bakit mo ipinapakita sa akin ito? Dahil ikaw lang ang makakabasag ng sumpa. Huminto si Maria at humarap sa kanya. Kapag pinili mo manatili rito, mabubura ang alaala mo sa mundo ng tao. Ngunit maililigtas mo ang bundok at ako. Tahimik. Tanging tunog ng kulog sa malayo ang naririnig. Kung alis ako, tanong ni Elias. Lulusob ang anino sa nayon. At ang pangalan ni Maria Makiling ay tuluyang mawawala. Tumitig siya sa diwata. Sa kanyang mga mata ay naroon ang lahat na hinahanap niya, pag-ibig, lungkot, kapayapaan. Ngunit sa kabilang banda, naroon din ang mundo na iniwan niya, ang buhay, ang pamilya, ang mga tanong na kailangan pa niyang sagutin. Bakit ako? Dahil ikaw ang huling pangako. Biglang kumidlat. Ang lupa ay yumanig. Ang mga anino ay nagsimulang lumapit, mabagal ngunit matatag. Ang kanilang mga tinig ay naghalo sa hangin, mga salitang hindi maunawaan ngunit puno ng galit. Si Maria ay lumuhod, inilapat ang kamay sa lupa, at mula roon ay sumiklab ang liwanag. Ngunit mahina siya, parang unti-unti nang naubos. Maria, sigaw ni Elias, nilapitan siya, hinawakan ang kanyang mga balikat. Hindi mo kailangang mag-isa. Ngunit ngumiti lang si Maria habang ang kanyang katawan ay unti-unting kumikislap. Ang sumpa ay sa akin nagsimula, Elias. Ngunit baka sa iyo ito magwakas. Hinawakan ni Elias ang gintong kwintas na biglang sumilay sa kanyang leeg. Hindi niya alam kung paano iyon napunta roon. Ngunit sa sandaling hinawakan niya ito, ang hangin ay tumigil. Ang mga anino ay napaatras. At sa gitna ng katahimikan, isang tinig ang umalingawngaw, malakas, malinaw, at puno ng galit. Hindi mo maibabalik ang nakaraan. Sa gitna ng kagubatan, mula sa lupa ay tumindig ang isang figura, isang lalaki na balot ng usok at apoy. Ang mga mata nito'y pulang-pula, at sa bawat hakbang ay nagdidilim ang paligid.
"Ikaw ang dahilan, Maria," sigaw ng nilalang. "Dahil sa iyong pag-ibig, kami nawala." Ang mga anino ay sumigaw kasabay nito, at ang kagubatan ay naging parang impyerno. Si Elias ay humakbang pasulong, hawak ang kwintas ng gayon ay nagliliwanag ng gintong apoy. "Kung totoo nga," sabi niya, "na ako ang pangakong hindi natupad, ngayon ko ito tutuparin." Tumingin siya kay Maria at sa unang pagkakataon, ngumiti ito ng walang lungkot. "Alon." Ang pangalan ay bumulong sa hangin, dala ng luha at pag-asa. Ngunit bago pa man siya makalapit, ang lupa ay pumutok at ang nilalang na nagngangalit ay lumusob sa kanila. Ang kwintas ay nagliyab. Ang liwanag ay sumabog. At ang lahat ay natabunan ng puting liwanag, hangin, apoy, sigaw, at pag-ibig. Pagmulat ni Elias, wala na si Maria. Ang kagubatan ay payapa. Ang mga anino ay nawala at ang buwan ay muling sumilay. Ngunit sa kanyang dibdib, naroon pa rin ang gintong kwintas at ang tinig na bumubulong sa hangin, malamig, mahina, ngunit buhay. "Babalik ka pa ba?" Tahimik ang gabi. Ang hangin sa paanan ng bundok ay tila naglalaman ng mga lihim na ayaw ng lumisan. Si Elias ay nakaluhod, ang kamay ay nakadikit sa lupa, habang ang malamig na simoy ng hangin ay dumadaan sa kanyang buhok. Sa paligid niya, ang mga dahon ay gumagalaw ng marahan, parang mga daliring humahaplos sa isang lumang alaala. "Maria," mahina niyang tawag, halos bulong lamang. Ngunit walang sumagot. Tanging huni ng mga kuliglig at hampas na hangin sa mga sanga ang maririnig. Napatitig siya sa gintong kwintas na hawak niya. Mainit ito, tila humihinga. At habang nakatitig siya, nakita niya ang mahihinang aninong gumagalaw sa loob nito, mga imahe ni Maria, nakangiti, nakatingin sa kanya na parang nagsasabing natapos ng sumpa. Ngunit sa ilalim ng ngiting iyon, may lungkot pa rin. May kulang. May bagay na hindi pa buo. Tumayo si Elias at naglakad pababa ng bundok. Bawat hakbang ay parang may bigat, parang hinihila siya ng lupa pabalik. Ngunit kailangan niyang bumalik sa nayon. Kailangan niyang malaman kung ano ang nangyari sa labas ng kagubatan. Pagdating niya sa paanan, natagpuan niya ang mga tao, nakatingala, parang kagigising lang mula sa isang masamang panaginip. Ang hangin ay sariwa, ang mga puno ay muling nagberde, at ang ilog ay dumaloy na muli. Isang matandang babae ang lumapit sa kanya. "Anong nangyari sa bundok, Hijo?" tanong nito. "May kakaibang liwanag kagabi. Akala namin katapusan na." Ngumiti si Elias, mahina, pagod. "Natapos na po ang sumpa." Ngunit sa loob niya, alam niyang hindi yon lubos na totoo. Ang bundok ay ligtas, ngunit ang isang bahagi ng kanyang kaluluwa ay naiwan doon, kasama ni Maria. Lumipas ang mga araw. Muling bumalik sa normal ang lahat. Ang mga bata ay naglalaro sa tabi ng batis, ang mga magsasaka ay muling nagtatanim, at ang mga kwento ni Maria Makiling ay muling nabuhay sa mga labi ng matatanda. Ngunit sa tuwing dadaan si Elias sa gilid ng bundok, may malamig na simoy na dumadampi sa kanya at isang tinig na bumubulong sa kanyang tenga. "Salamat." Isang gabi, habang siya'y mag-isa sa kanyang maliit na bahay, narinig niya ulit ang bulong. Mas malinaw. Mas malapit.
Tumayo siya, lumabas, at nakita ang liwanag mula sa kagubatan, banayad, kumikislap, parang ilaw ng libo-libong alitaptap. Hindi niya alam kung anong nagtulak sa kanya, ngunit sinundan niya ito. Habang lumalakad, bumibigat ang hangin at ang paligid ay nagiging pamilyar. Ang mga puno, ang batis, ang amoy ng gabi, lahat ay parang bumabalik sa isang alaala. Hanggang sa marating niya ang lumang puno ng balete, kung saan una niyang nakita si Maria. At doon, sa ilalim ng liwanag ng buwan, may nakatayong babae, nakaputing bestida, ang buhok ay dumadaloy na parang tubig. Si Maria. Ngunit hindi na siya kasing lakas o kasing liwanag tulad noon. Ang kanyang anyo ay parang hamog, halos mawala kapag hinanginan. Maria. Lumapit siya, nanginginig ang boses. Akala ko'y nawala ka na. Ngumiti si Maria. Hindi ako kailanman nawawala, Elias. Hangga't may puso na naniniwala. Itinaas niya ang kanyang kamay at ang gintong kwintas sa dibdib ni Elias ay muling nagliwanag. Ito ang ugnayan natin. Hangga't taglay mo ito, ako'y narito. Pero bakit kailangan mo manatili rito mag-isa? Tanong ni Elias. Bakit hindi mo ako isama? Tumingin siya sa buwan, saka muling bumaling sa kanya. Dahil ang mga diwata ay hindi maaaring magmahal ng mortal. Ngunit pagkatapos ay ngumiti siya, mahina, puno ng init at sakit. Pero minsan, kahit bawal, pinipili pa rin natin. Lumapit siya kay Elias. Ang kanilang mga noo ay halos magtagpo. Sa bawat patak ng ulan, sa bawat ulap na dadaan sa bundok, ako'y naroon. Maria, sa bawat hangin na hahaplos sa iyong mukha, ako'y kasama mo. At dahan-dahan, hinaplos ni Maria ang kanyang pisngi. Ang kanyang kamay ay malamig, magaan, parang hangin. Ngunit sa haplos na iyon, naramdaman ni Elias ang init, ang parehong init na minsan nang nagpainit sa kanyang puso, sa isang panahong matagal na. Ang paligid ay unti-unting nagliliwanag. Ang mga alitaptap ay pumaligid sa kanila, umikot, sumasayaw, tila mga bituin na bumaba mula sa langit. Ngunit habang tumatagal, ang anyo ni Maria ay unti-unting nagiging liwanag. Maria, huwag. Ngumiti siya. Hindi ako mawawala, Elias. Natapos na ang sumpa. Oras na para mamahinga. Ang mga salita niya ay mahina, ngunit bawat isa ay tumatagos sa puso ni Elias. Ngunit paano ako? Matutong magmahal muli, wika ni Maria. Hindi para kalimutan ako, kundi para ituloy ako. At sa huling sandali, bago siya tuluyang maglaho, idinampi ni Maria ang kanyang labi sa noo ni Elias, isang halik na may kasamang libong alaala. Liwanag. Hangin. Katahimikan. Pagmulat ni Elias, mag-isa na siya. Ngunit ang paligid ay puno ng liwanag ng buwan, at ang bundok ay tila humihinga sa bagong sigla. Ang mga bulaklak ay namumulaklak kahit gabi, at ang hangin ay may dalang halimuyak na sampagita. Dahan-dahan siyang bumaba ng bundok. Sa kanyang dibdib, kumikislap pa rin ang gintong kwintas, ngayon ay may ukit na pangalan. Maria. Habang naglalakad, naramdaman niya ang malamig na hangin na dumampi sa kanyang mukha.
At sa bawat dampi, may kasamang bulong na hindi nawawala. Ang huling pag-ibig ay hindi nagtatapos sa pagkawalay. Dahil ang tunay na pag-ibig ay nananatili kahit wala na ang katawan, kahit lumipas ang panahon. At sa malayo, sa tuktok ng bundok na Makiling, isang liwanag ang muling kumislap, banayad, mapayapa, at tila isang pusong muling natutong tumibok. Tahimik ang hangin sa paanan ng bundok. Walang tunog kundi ang mahinang lagaslas ng mga dahon at ang pagaspas ng mga paniki sa dilim. Si Elias ay nakatingala sa itim na kalangitan, hawak pa rin ang kwintas na kumikislap sa pagitan ng kanyang mga daliri. Isang bulong ang dumaan sa hangin, hindi malinaw kung panaginip o alaala. Salamat. Napapikit siya, pinakikinggan ang bawat paghinga ng bundok. Sa loob ng katahimikan, naramdaman niya ang tibok ng puso niya at ang malamig na halik ng hangin sa balat. Parang yakap. Parang paalam. Lumipas ang mga gabi. Ang mga tao sa nayon ay nagsimulang mag-alay ng bulaklak sa paanan ng bundok, gaya ng dati, isang tanda ng pasasalamat sa diwatang nagbabantay. Ngunit si Elias, gabi-gabi, ay umakyat ng mag-isa. Hindi para humiling, kundi para makinig. Minsan, sa gitna ng ulan, nakita niyang sumayaw ang hamog sa ibabaw ng batis. Minsan, sa liwanag ng buwan, may mga alitaptap na nag-anyong silweta ng isang babae. At minsan, kapag tahimik ang lahat, maririnig niya ang tinig na pabulong. Matutong magmahal muli. Lumipas ang mga taon. Nawala na ang alamat sa mga aklat, ngunit hindi sa mga puso ng taga-nayon. Sa tuwing may bagyo, walang puno sa bundok ang bumabagsak. Sa tuwing may tagtuyot, mula sa mga bato ay lumalabas ang tubig. Sabi ng matatanda, bantay pa rin daw ni Maria iyon, at may isang lalaki raw na laging nagdadala ng bulaklak sa paanan ng bundok tuwing gabi ng kabilugan ng buwan. Isang gabing ganoon, tumayo si Elias sa tuktok. Ang buhok niya ay puti na, ang mga matay pagod ngunit maliwanag. Kinuha niya ang kwintas at inilagay sa ibabaw ng lupa. Natuto akong magmahal muli, bulong niya. Ngunit ikaw pa rin ang simula ng lahat. Umihip ang hangin. Ang liwanag ng buwan ay pumatak sa kwintas at sa sandaling iyon, nakita niya muli si Maria, hindi bilang laman o anino, kundi bilang liwanag na sumasanib sa kalangitan. Ngumiti siya. At sa huling pagkakataon, sabay nilang tiningnan ang dagat ng mga ulap sa ibaba ng bundok. Walang salitang binitiwan. Walang luha. Tanging katahimikan na puno ng kapayapaan, isang uri ng pagtatapos na hindi nangangailangan ng wakas. Pagkatapos ay dahan-dahang pumikit si Elias habang ang kwintas ay naglaho sa kanyang kamay, naging alikabok ng liwanag na sumama sa hangin na Makiling. At mula noon, sa bawat gabi ng kabilugan ng buwan, may isang tanong na bumabalik, dala ng malamig na simoy mula sa bundok. Babalik ka pa ba? Tahimik na tumatakbo ang oras sa ilalim ng malamig na buwan. Si Elias ay nakatayo pa rin sa tuktok ng bundok, ang hangin ay tila humahaplos sa kanya sa huling pagkakataon. Ang gintong kwintas sa kanyang palad ay muling nagningning, isang huling pintig ng liwanag, bago ito tuluyang kumalma. Maria, bulong niya, halos hindi na marinig ng hangin. Kung ito man ang huling gabi, sana maramdaman mo pa rin ako. Sa kanyang paligid, unti-unting sumigla ang kagubatan. Ang mga bulaklak na matagal nang tuyo ay muling namukadkad, Ang mga ibon ay nagising, kumakanta sa gitna ng dilim. At ang batis na minsang natuyo ay muling dumaloy, malinaw at malamig. Ngunit sa puso ni Elias, may kakaibang katahimikan, isang kapayapaang may kasamang pangungulila. Hindi niya alam kung panaginip lamang ang lahat, o kung totoong nakilala niya si Maria Makiling. Ngunit sa bawat patak ng ulan na dumadampi sa kanyang balat, sa bawat dampi ng hangin, nararamdaman niyang hindi siya nag-isa. Lumipas ang mga araw. Muling bumalik ang sigla ng nayon. May mga batang naglalaro sa paanan ng bundok, nagtatawanan, walang alam sa mga kwentong bumabalot dito. Ngunit minsan, kapag tinatanong ng mga matatanda si Elias kung bakit siya madalas umakyat, simpleng ngiti lang ang isinasagot niya. May kaibigan akong naghihintay. Sa bawat pag-akyat niya, dinadala niya ang isang bulaklak na puti. Inilalabay niya ito sa ilalim ng isang lumang puno ng balete, ang parehong lugar kung saan unang sumikat ang liwanag ng diwata. At sa tuwing iwan niya iyon, may maririnig siyang mahinang tawa, parang hangin na dumadaan sa kanyang tainga. Minsan, kapag tahimik ang gabi, makikita ng mga taga-nayon ang isang liwanag sa itaas ng bundok, banayad, kumikislap, tila dalawang aninong magkasabay na naglalakad. Sasabihin nila, si Maria at ang kanyang huling pag-ibig. Hanggang sa dumating ang isang umaga na hindi na bumaba si Elias. Hinintay siya ng mga taga-nayon, ngunit wala na siyang bakas. Tanging ang gintong kwintas ang natagpuan sa paanan ng balete, nakalapat sa lupa, nakasisilaw sa sikat ng araw. Mula noon, tuwing sasapit ang kabilugan ng buwan, may malamig na simoy na dumadaan sa nayon. Ang mga dahon ng bundok ay sabay-sabay na umiindak at ang batis ay tila kumakanta. At kung makikinig ka ng mabuti, maririnig mo pa rin ang boses ni Maria, kalmado, mahina, ngunit puno ng pag-ibig. Ang huling pag-ibig ay hindi nagtatapos sa kamatayan. Dahil ang tunay na pag-ibig ay bumabalik. At sa tuktok ng bundok ng Makiling, dalawang liwanag ang patuloy na sumasayaw, ang diwata at ang mortal, magkasama sa wakas, sa katahimikan ng mga bituin. Sa huling dapidapon sa bundok ng Makiling, ang langit ay kulay ginto at pula, parang sinusunog ng araw ang mga huling alaala ng mundo. Tahimik ang kagubatan. Ang hangin ay mabagal, puno ng halimuyak na mga bulaklak ng gayon lamang muling namukadkad. Sa paanan ng lumang balete, may isang bagong bato na itinayo ng mga taga-nayon. Walang pangalan, walang petsa, tanging isang ukit lamang. Para sa pag-ibig na di kailanman nawala. Sabi ng mga matatanda, minsan daw, kapag hapon at may bahagyang ambon, makikita ang liwanag mula sa tuktok ng bundok. Dalawang anino, isang babae na nakaputing bestida at isang lalaking nakasuot ng lumang barong, magkahawak kamay na naglalakad sa ibabaw ng ulap. Walang ingay, walang salita, tanging ngiti. Ang mga batang naglalaro sa paanan ng bundok ay tumitigil tuwing lumalakas ang hangin. Tila naririnig nila ang mga bulong na nagmumula sa itaas, mga salitang puno ng lambing, at parang inaawit ng hangin mismo. Babalik ka pa ba? Hindi na kailangang bumalik dahil narito ka na. Mula noon, tinuring ng mga taga-Laguna ang bundok na Makiling bilang tahanan ng pag-ibig na walang hanggan.
Walang nagsisiga na apoy sa paligid, walang nangangahas sirain ang mga puno. Dahil sabi nila, bawat dahon, bawat patak ng ulan, ay alaala ni Maria, at bawat simoy na hangin ay paghinga ni Elias. Sa tuwing sasapit ang gabi ng kabilugan ng buwan, ang bundok ay nagliliwanag ng marahan. Hindi dahil sa mga bituin, kundi dahil sa dalawang kaluluwang nagtagpo muli sa liwanag ng panahon, ang diwata at ang mortal na tumupad sa kanyang pangako. At sa katahimikan ng gabi, maririnig pa rin ang mga salitang iyon, magkahalong bulong na hangin at tibok ng lupa. Mahina, magaan, ngunit totoo. Ang huling pag-ibig ni Maria Makiling ay hindi kailanman nagtapos.